Hello mga boss, kamusta? Ayan, pasensya na sa mga viewers natin kasi natagalan tayo mag-upload. Ito nga palang lulutuin natin ay napakasimple lang, ginisang sayote with pork giniling. Bali na prepare ko na pala yung sangkap na gagamitin natin sa ating pagluluto. At ito pala yung ingredients sa ating lulutuin. At kung interesado kayo, screenshot nyo lang. Salamat! Ayan, start na tayo. Naglagay lang ako dito ng mantika.
Ayan, lagyan natin ng
Kapag mainit na, igisa na natin ang sibuyas, bawang, at isunod naman natin ang kamatis.
lagyan natin ng kamatis. Ayan, sunod na natin.
Ilagay na rin natin ang pork giniling.
Kamatis. Giniling. Lagyan na rin natin ng paminta.
Naglagay rin pala ako ng pamintang durog. Yan, haluin lang natin.
Lagyan na natin ito.
At takpan lang natin ito ng 3 to 5 minutes sa mahinang apoy.
Lagyan na natin. Ayan guys.
At ito na siya mga boss. Medyo makatas pa pero papatuyuan pa natin yan ng kakunti. At ayan, lalagay na natin ng sayote. At shoutout nga pala sa mga solid viewers natin. At shoutout din kay Ate C and Ate G. Salamat sa pagbahagi ng blessing sa aming mga small YouTubers.
Ayan guys, maganda
At naglagay rin pala ako ng konting tubig. At naglagay din ako ng isang Knorr pork cube.
Try ko na rin.
At tinakpan ko lang ito ng isang minuto at para hindi rin ma-overcook yung sayote. Haluin lang natin ng mabuti.
Try muna natin. Muna natin guys. Ayan. Halo. Tikman na natin.
Tikman para matansya natin na ilalagay natin pampalasa.
Guys, lagyan na natin ng asin.
Nag-add na lang pala ako ng konting asin at konting magic sarap.
Sarap. Ayan.
At yan, tapos na mga boss. Maraming salamat sa panonood.
Ayan, panalo na. Guys, panalo na. Ayan. Panalo, alright.